Hello, hello everyone! Nandito na naman si Mommy Annex. Pero bago ko po umpisahan ang third episode sa Ang Liham ng Nakaraan ni Cherry, hayaan niyo po akong magbasa ng iilang mga nagko-comments sa previous episode sa Ang Liham ng Nakaraan ni Cherry. Kaya, umpisahan kong basahin ang komento ni Lynn Joyce Mahumot. Ang sabi niya, "Nako, Tonyo, sinamantala mo naman ang kahinaan ni Cherry. Imbis na pagsabihan mo siya sa maling ginawa, imo manuon gikuan. Haist! Uwi ka, Cherry, sa magulang mo. Maling-mali yan." Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay The Riders. Ang sabi niya, Mommy Annex, nakakadurog ng puso ang ginawang pagsamantala ni Tonyo sa walang kamuwang-muwang na si Cherry. Bagamat matigas ang ulo at palasagot sa magulang, normal lamang iyan sa age ni Cherry. Nakakalungkot lang ang sinapit ni Cherry. Nasira ang pangarap ng magulang nito para sa kanya. Kahit nahihirapan na ang mga ito sa paghahanap buhay. Salbahe si Tonyo. Sarap itumba at ilibing buhay. Pasensya na. Kagigil kasi, Mami. Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Liza Jane Caballero. Ang sabi niya, "Naku, Cherry, pagsisihan mo rin yung ginawa mo. Very bad daughter. Siya na ngang ginabi umuwi. Siya pang naglayas." Huh. Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Inang TV Support. Ang sabi niya, "My God! Kaya mga magulang na ang nag-adjust ngayon. Kakausapin ang anak ng mahinahon, hindi sisigawan kasi maglalayas." Huh. Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Kitty G Kitchen. Ang sabi niya, "Live watching done po. At Mommy Annex, ang agang mambuisit ni Tonyo. Sinamantala ang kamuangan ni Cherry.
Hay, Mamang Tonyo, may araw ka din. Sinira mo ang pangarap ni Cherry. Gigil ako kay Tonyo. Mommy Annex. <laughs> Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Rishtop. Ang sabi niya, "Hello host. Nako, parang maagang ma-inlove si Cherry. Sana naman di siya magkamali sa kanyang desisyon." Ang susunod kong babasahin na komento ay galing kay Choco Lapitan. Ang sabi niya, "Cherry, nako, bakit ginawa mo yan? Para din sa'yo yun, payo ng magulang. Kasi dalaga ka na. Talagang magalit tatay mo kasi gabi ka na umuwi. Ngayon, sumama ka kay Tonyo. Ano ngayon ang mangyayari sa'yo? Bata ka pa sana inisip mo." Oh, bakit, Cherry? And now, I am going to read the comment of Torres Taika I. Perzagora. He said, "Great movie. Good job. Thanks for sharing. I really like watching new and interesting places. You have an interesting channel, so I'm staying and watching. Big like. Stay connected. I'm a new subscriber. Don't lose a friend. Hope to stay connected." At ngayon naman ay babasahin ko ang komento ni Mountain of Inspiration. Ang sabi niya, "Missed the premiere, but stop by for the replay." Ang susunod nating babasahin na komento ay galing kay MBTV. Ang sabi niya, "Start na naman tayo sa buhay ni Cherry." Ayan, maraming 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 salamat po sa inyong lahat sa mga nagko-comment sa previous episode sa Ang Liham ng Nakaraan ni Cherry. Nakakataba po ng puso at nagbigay sa akin ng courage upang mas lalo ko pang galingan ang liham ng nakaraan ng bawat senders natin. Kaya, hindi ko na patatagalin. Ibigay ko na sa inyo ang third episode sa Ang Liham ng Nakaraan ni Cherry. Ito na!
Mommy Annex, sa gabing iyon, hindi ko maintindihan ang aking nararamdaman. Maraming katanungan ang naglalaro sa aking isipan dahil niyakap at palaging sinasabi ni Tonyo sa akin na mahal niya ako pero sinasaktan niya ako sa ginawa niya noong gabing iyon. Naulit pa ng ilang beses, Mommy Annex, ang paggamit ni Tonyo sa akin sa gabing iyon. Kahit umiiyak ako sa sakit, hindi pa rin siya tumitigil sa ginagawa niya. Hanggang sa nakatulugan ko na lang ang sakit ng aking naramdaman habang kinukulong ang katawan sa mga yakap ni Tonyo, Mommy Annex.
Mm. Mm. Cherry? Mahal?
Tonyo, please, tama na. Sasaktan na ako. Hindi ko na kaya to. Tama na.
Ano ka ba? Hindi. Hindi muna kita gagalawin. Kailangan mo nang bumangon at maligo. Aalis na tayo.
Tonyo, may regla ako.
<laughs> Hindi yan regla. Sige na, maligo ka na. Tapos na ako maligo kanina pa.
Oh, sige. Tonyo, hindi ba talaga ako pwedeng umuwi muna sa amin? Baka nag-alala na sila nanay at tatay. Hindi kasi ako umuwi kagabi eh.
Cherry, akin ka na. Hindi ka na pwedeng umuwi sa ngayon. Saka na lang. At saka magmamadali tayo. Baka maiwan tayo ng bus. Sige na, hinanda ko na ang pampaligo mo. May nilagay na rin ako dyang isang timba na maligamgam na tubig at yung isang timba para yan dyan sa panghugas para maghilom ang sugat. Gata yan ng pinakuloang dahon ng bayabas.
Ay, ayoko. Mahapdi yan. Ayokong maghugas. Ayokong magbasa. Ayokong maligo. Tatakot ako.
Na, sige, halika. Ako na lang magpapaligo sa'yo. Bilisan mo. Kailangan na nating makaalis bago magsikat ang araw. Sige na, halika na.
Mommy Annex, inalagaan at inalalayan ako ni Tonyo sa mga sandaling iyon. Kahit papaano, Mommy Annex, nakaramdam ako ng pagmamahal ni Tonyo. Sa paglipas ng mga oras, Mommy Annex, mahaba ang biyahe namin ni Tonyo papuntang Cotabato. Kaya nakatulugan ko na ang mga oras ng biyahe namin dahil na rin siguro sa wala akong diretsong tulog nung nakaraang gabi dahil kay Tonyo. Sa pagdating namin sa syudad ng Cotabato kung saan naroon ang sakayan ng tricycle papuntang barangay kung saan naroon ang bahay ni Tonyo, Mommy Annex.
Pre, eh magkano ang pasakay pa looban? Eh, pakyawin na lang kita. Magkano ba? Eh, iba-iba kasi pre eh. Magkano ang gusto mong ibigay? Eh, kung pahatid talaga kayo doon sa may pinakadulo na bahay, yung wala ng kapitbahay, eh, 60 yun. Eh, kapag dito lang malapit, eh, 50 lang. So, magkano ibigay mo sa akin at saan kayo magpahatid? Sabihin mo lang. Ah, oo, sige, hatid mo kami doon sa pinakadulo na bahay para mabigay ko sa iyo yung 60 pesos na sinabi mo. Sige, hatid mo kami doon. Na siya, sige. Sumakay na kayong dalawa. Anak mo ba to? Eh, asawa ka ba ni Cecilia? Ay, malalaki na mga anak niyo. Eh, akala ko nga, byuda yun siya eh. Wala akong nakita pero ikaw pala asawa ni Cecilia. Eh, yan ba ang panganay niyo? Ha? Sige pre, mag-drive ka na nang makauwi na kami. Dami pang satsat eh. Daming tanong. Sige na, mag-drive ka, babayaran ka naman eh. Huwag ka nang chismoso dyan. Ah, siya, sige. Eh, pasensya na ah. Ay, nagtataka lang kasi. Sige, sige, hatid ko na kayo.
Oh, Cherry, okay ka lang dyan? Ha? Malapit na tayo.
Okay lang. Malayo pala yung sa inyo, no? Ito pala yung Cotabato, ang layo.
Pre, dyan lang sa tapat ng bahay mismo ihinto ha. Oh. Oh, dito lang pre, dito lang. Sige. Baba na kami. Oh, ito pre, bayad. Na, sige, salamat. Salamat.
Tatay! Tatay! Nandito na si tatay!
Tatay! Tatay! Nandito na si tatay!
Yuhu! Tatay!
Ah, ang laki na ng mga anak ko.
Tatay!
Oh, halika kayo. Mano, mano, mano. Mano ka, magmano din kayo kay Tita Cherry nyo.
Mano po?
Yan. Very good, very good.
Mano po?
Tita?
O sige, bumalik na kayo doon sa loob.
Tita?
Mainit dito sa labas.
Mano po?
Tanya! Nandito ka na! Ang tagal mong nawala.
Oh, Cecilia.
Butit naisipan mong bumalik.
Oh.
Mga bata, miss na miss ka na. Kumusta ka na? Huh? Tonyo? Sino siya?
Ah, Cherry. Si Cecilia, una kong asawa.
Huh? Asawa mo? Eh, ako. Ano ako? Ano ako sa buhay mo? Ha?
Cherry, si Cecilia, asawa ko. Ikaw, asawa ko din. Pareho ko kayong mahal. Pareho kayong mahalaga sa buhay ko. Kaya, magkaunawaan kayong dalawa. At saka, mabait naman itong si Cecilia. Maalaga. Kaya, wala kang dapat ipangamba, ha?
Ayoko. Sabi mo ako lang yung mahal mo. Eh bakit may una kang asawa pala? At balak mong itira kami sa isang bahay. So ano na? Paano ako sa gabi? Paano set up natin? Ha? Ay, gusto ko na lang umuwi. Uwi na lang ako. Ayoko dito na.
Cherry, naintindihan naman ni Cecilia. Kahit gabi-gabi, katabi kita. Diyan ako sa'yo. Ha?
Ha? Unawain mo naman yung sitwasyon, ha? Eh, pareho ko kayong mahal at pareho kayong mahalaga sa akin. At may anak ako kay Cecilia. Eh, ikaw ang mahal ko din. Kaya, gabi-gabi ako dyan sa'yo tatabi, ha? Gusto ko na rin makabuo ng baby galing sa'yo. Gusto mo ba yon? Ha?
Gusto kong magkaroon tayo ng sariling pamilya. Pero hindi katulad nito na dalawa kami. <laughs> Uwi na lang ako kay nanay at tatay. Ayoko dito. Ayoko. <laughs> Hindi ko naman alam na ganito pala ang sit-up. Gusto ko kasi ako lang.
Ito naman. Ikaw, ikaw, ikaw lang talaga. Gabi-gabi dyan ako sa'yo tatabi. Ha? Sige na. Hmm? Sige na. Pasok na sa loob. Tara, pasok na tayo sa bahay. Sige na. Sige na. Yan. Yan, ang bait naman ng mahal ko. Na, pasok na tayo sa loob.
Mommy Annex, tinanggap ko ang ganung sit-up namin sa iisang bahay na kasama si Cecilia at ang kanilang mga anak. Hindi ko tanggap pero wala akong magawa dahil napamahal na ako kay Tonyo at ayokong lumayo sa kanya, Mommy Annex. Bagamat namimiss ko ang aking mga magulang, pero hindi ko pa rin kaya, Mommy Annex, sa mga panahon na yon naiiwanan ko si Tonyo dahil nasisiyahan na rin ako sa ginagawa niya sa akin. Naramdaman ko rin, Mommy Annex, na mas pinapriority niya ako gabi-gabi kaysa kay Cecilia. Kaya umabot ng isang taon, nabuntis po ako, Mommy Annex. Bakit ganito ang naramdaman ko? Nasusuka ako. Ano to? May sakit ba ako?
Cherry. Halika. Humiga ka. Sige na.
Ayoko. Nasusuka ako. Masama ang pakiramdam ko. May sakit yata ako.
Ano? Buntis ka? Ha?
Huh? Ganun ba yun? Huh? Tunghayan natin ang susunod na kabanata sa Ang Liham ng Nakaraan ni Cherry. Maraming salamat po. God bless everyone. Bye-bye!